Mainit-init pa ang muling pagkakasungkit ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa Seal of Local Good Government Award, muli na namang nakatanggap ng isa pang prestihiyosong parangal ang Kapitolyo. Masayang ibinalita ni Provincial Treasurer's Office Chief Isabelita Galila na pasok sa top eight ang probinsya hinggil sa ibayong paglago ng local source revenues para sa fiscal year twenty twenty-three sa buong bansa.
Ang province of Nueva Ecija ay nakakuha ng um, ikawalong pwesto sa buong Pilipinas. Nationwide yan. Binibiro nga ako ng mga ano, ng mga municipal treasurers. "Ma'am, bakit number eight lang tayo? Eh, hindi ba pito lang ang province sa Nueva Ecija?" Nationwide yun, nationwide. So, sa buong Pilipinas, uh, nag-number eight tayo sa year-on-year growth sa local revenue um, income. Ang um, pagdating naman sa province, ay sa region-wide, number two tayo. Number two ang Nueva Ecija. At ito ay nakuha natin dun sa panahon ng uh, twenty-three twenty-four.
Ayon kay Galila, naging basehan ng parangal ang pagtaas ng local income na nakakolekta sa buong taon kabilang ang real property tax, buwis sa paglilipat ng mga ari-arian, franchise tax at iba pang local income.
Yung award na yan, hindi naman uh, province of Nueva Ecija, hindi naman provincial government lang ang may, ano, ang may uh, pagtutulong-tulong dyan. Yan ay uh, produkto ng pagtutulong-tulong ng dalawampu't pitong municipal treasurers ng Nueva Ecija. Kasama ang ano, kasama din ang uh, Provincial Assessor's Office. Kasi sa kanila nakabatay ang taxes na kinukolekta ng uh, Province of Nueva Ecija. Um, kung titingnan natin, um, malaki pa yung, mataas pa yung potensyal na tumaas pa tayo kung sa mga darating na panahon ay magkakaroon tayo ng adjustment sa ating market value. Na ang makakagawa nun, um, yun ay nakasalalay sa uh, pagsusumikap ng ating Provincial Assessor's Office.
Gayunpaman, binigyang diin ni Galila na bonus lamang ang natatanggap na parangal. Ang higit na mahalaga ay ang masigurong nakokolekta ng wasto ang buwis na nagsisilbing pondo na pinoprograma ni Governor Aurelio Umali sa layong mapaglingkuran at mapabuti ang buhay ng mga Novo Ecijano.
Uh, yung support ay binibigay ng ating provincial governor at ng ating vice governor. Makikita mo kung gaano ka-inspire yung ating mga, mga staff, no? Makikita mo kung gaano sila ka siglang magtrabaho everyday. Dito sa Provincial Treasurer's Office, lagi nga namin sinasabi na sana, no, yun ang aming goal everyday na lahat ng taxpayers na pupunta sa amin, uuwi sila ng nakangiti.
Kasi yun ang gusto din ni Ma'am Cherry, di ba? Sabi niya, lagi niyang binabanggit na sana pag uh, alis ng kliyente, nakangiti sila, di ba?
Dagdag pa ng hepe, bawat sentimo sa mga buwis na nakokolekta ay iniuukol ng gobernador para sa ikagaganda at ikauunlad ng Nueva Ecija. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.